Hindi ba naisip ng mga kilalang journalist kung bakit handa umano silang bigyan ng 10 milyong piso para lang sa panayam?
Yon.
Pinatutsadahan ni Pasig City Mayor Vico Sotto ang dalawang batikang mamahayag na nakapanayam ang naging katunggali niya noong nakaraang halalan na si Sara Discaya.
Nako. Nako. Nako.
Ang sabi ni Sotto, may nangyaring paglabag sa Code of Ethics.
Nako.
Bagay na sinagot naman ang kampo ni Korina Sanchez Roxas at ni Julius Babao.
Nako.
Napapatrol, Victoria Tulad.
Sa isang Facebook post nitong Huwebes, binalikan ni Pasig City Mayor Vico Sotto ang dalawang panayam sa kanyang dating katunggali sa pagkaalkaldeng si Sara Discaya at kanyang asawang si Pacifico Curlee Discaya II. Bagaman wala siyang tinukoy na pangalan, kasama sa post ni Sotto ang screenshot ng interviews sa mga Discaya ng mga batikang mamamahayag na sina Julius Babao at Korina Sanchez Roxas. Tanong ni Sotto, bago tinanggap ang alok para mag-interview ng kontraktor na pumapasok sa politika, sinabi rin ni Sotto na hindi eksakto
Malinaw po ito ha. Talagang sinabi niya. Hindi ba alam ng mga media na yon o mga journalist na yon na yung motibo ng isang tao at magbibigay ng 10 milyon para lang ma-interview? O, may punto siya doon, di ba? I mean, sinong gunggong ang magpapa-interview, bibigyan ka ng 10 milyon? Kung walang ibang motibo yun. Tama, mali. Di ba? Bakit ka magpapa-interview na tapos aabutan mo ng 10 milyon? Nang, wala lang, gusto ko lang ma-interview kaya bibigyan ko siya ng 10 milyon. Pambihirang buhay ire. <laughs>
Gago!
Ang lupit eh, no? Oh, assuming that Vico Sotto is has evidence na meron talagang 10 milyon.
halaga ang 10 milyon. Kamakailan lang ay inilabas ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang top 15 contractors na may pinakamaraming flood control projects. Ikalawa sa listahan ang Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation na pagmamayari ni Sara Discaya. Dagdag ni Sotto, maaring walang ginawang ilegal ang mga mamamahayag, pero dapat itong ituring na kahiya-hiya at labag sa Code of Ethics. Bagaman pwede umanong magtago sa gray area na hindi ito journalism kundi lifestyle at kailangan ng sponsor, iginiit ng alkalde na nakilala sila bilang
Iyan ang palusot kasi. Kung ang mga congressman may mga palusot, etong mga lintik na mga media. Again, ha, hindi ko sinasabi si Julius Babao o si Korina Sanchez. Wala akong ebidensya. Si Vico Sotto ang nagparinig, hindi po ako. Ang sinasabi ko lang, meron talagang mga bayaran na mga media.
Ngayon, eh, kung ganito ang magiging sistema na mantakin mo, 10 million, 'di ba? Tapos sasabihin mo na ay, hindi naman ito for politics, eh. This is just for lifestyle, entertainment, 'di ba? Or anything else, not politics. Ano, iyan ho yung palusot. Di ba? Alam na, eh kung yung mga congressman nga, hilig nga magpalusot eh. Ito pa kayang mga magagaling pagdating sa komunikasyon, di ba? Eh marunong din yung magpalusot ho yung mga yan, di ba? Ito nga sinasabi na lifestyle daw, di umano. Oh.
Broadcast journalists o news personalities, kaya dapat puhunan ang kanilang reputasyon at kredibilidad. At sa ganitong sitwasyon, ang reputasyon at kredibilidad na ito ang pinahihiram umano sa mga corrupt kapalit ng pera. Paalala ni Sotto, systemic ang katiwalian at pinapasok nito ang lahat ng sektor ng lipunan, hindi lang ang pamahalaan.
Nako.
Nanawagan siyang magtulungan para labanan ito. Tumanggi munang magbigay ng karagdagang pahayag si Mayor Sotto. Sa liham kay Sotto na ipinadala sa ABS-CBN News at inilabas sa Rated Korina Facebook page, nanindigan ang mga producer ng shows ni Sanchez Rojas na hindi totoong may ibinayad na 10 milyong piso para sa panayam.
Sino sumagot? Yung producer. Okay. But I mean, again, I'm not saying may binayad kay Korina Sanchez ha. Hindi ko sinasabi yan. Pero ang sumagot yung producer. O maaring wala kayong alam. Pwede kaya na wala lang kayong alam? Pero yung mismong artist ninyo may alam? O merong ano, hindi natin alam. Kaya nga dapat ang sumagot nito si Korina Sanchez. Di ba ho? Again, atin lamang po itong pinag-iisipan kung ito ba ay possible or hindi. Pero ang punto kasi dito, maaring wala kayong alam. Pero yung artist o yung inyong host, eh, di natin alam kung meron ba talagang ano siya, natanggap o wala. Di ba ho? Eh, maaari po bang ganun? O yun ang ano, ituloy natin.
Ang mga malisyosong pahayag na sinisira ang reputasyon ng kanilang mga palabas o ni Sanchez Rojas ay maituturing umanong cyber libel.
Nako, yari ka.
Tiniyak ng producers na sumusunod sa mahigpit na panuntunan ng mga himpilan ang kanilang content. Paliwanag pa nila, public interest ang basehan sa pagpili ng paksa para sa palabas. Sa kaso ng mag-asawang Discaya, pinag-uusapan sila, kaya ang kanilang rags to riches life story ay kwentong sila ang dapat umanong
Pinag-uusapan sila, hindi pa naman sila. Wala nga may kakilala sa kanila eh. Di ba? Para pag-usapan mo, wala. Nakilala lang naman sila nung kumandidato na sila bilang mayor at nakilala sila dahil sa interview nyo.
At inere umano ng walang dagdag
Medyo yung palusot, medyo hindi benta. Sorry ah.
o bawas. Sinabi rin sa liham na ginawa ang panayam bago ang campaign period para sa halalan 2025. At kung may kasinungalingan sa sinabi ng mga Discaya, nasa nag-aakusa na umano na tukuyin ito. Handa umanong sumagot ang mga producer kung mayroong tanong si Sotto. Sa kanya namang pahayag sa PEP, pinabulaanan ni Babao na may 10 milyong pisong ibinigay para sa panayam, na ang layunin lang umano ay ma-inspire ang mga tao sa kwento ng mga Discaya. Nilinaw ni Babao na ang naturang panayam ay
Para daw ma-inspire. Okay. Hindi, oh, it's very inspiring ha. In fairness, panoorin niyo yan. Kasi bumili ng sasakyan dahil may payong. Very inspiring, di ba? O, bibili ko ng sasakyan bukas dahil sa payong. Hindi kasi alam mo maganda yung payong ng BMW eh. Bili ako ng BMW bukas na bukas din. Inspiring, yun eh. Isa pang inspiring dyan mga kababayan. Ako? Magiging contractor na lang ako. Papasok ako sa mga proyekto ng gobyerno. Oh, di ba? Yun ba yung inspiring? Hindi, ako ay nagtatanong lang ha. Ako ay nagtatanong lang kasi hindi naman po ako nagsabi na ito po ay may mga proyekto sa gobyerno. Si Marcos mismo. So ibig bang sabihin nun, that is inspiring? Ay, pambihira ka, Julius Babao, oo.
para sa isang lifestyle feature sa kanyang YouTube channel na tampok ang mga kwento ng tagumpay. Dagdag niya, walang binanggit ang mga Discaya na papasukin nila ang politika nang mangyari ang panayam at hindi pa umano lumalabas ang mga issue tungkol sa kanilang mga proyekto sa pamahalaan. Wala pa rin pahayag ang mga Discaya sa issue. May paalala naman si University of the Philippines Journalism Professor Danilo Arao sa tungkulin ng mga mamamahayag.
Nako! Yan yung walang kwentang kausap. Oo. Naalala nyo? Yan yung bawal ka magbigay ng opinion mo. Kailangan i-ano mo pa, <laughs> tawag doon, magre-research ka pa. Walang kwenta yan, kausap.
We should distinguish between advertisements, paid advertisements, and segments. You cannot say that one minute I am a personality who can, let's say, endorse a certain product.
Pero ano, mga kababayan, sa simple ano, sabi nila makakaliwa daw ito, sabi nila.
I can be a product endorser one minute, and the next minute I will be a journalist.
So alam nyo na.
Dagdag ni Arao, kredibilidad ang dapat basehan sa pagpili ng isang source. Victoria Tulad, ABS-CBN News.
Ayan ha. So, ito po yung hirit ni Vico Sotto. Alam mo, nakakabilib din ito si Vico Sotto ha. In perlalu ha. Hindi, in perlalu, in fairness mga kababayan, nakakabilib kasi yan ang isang bagay na dahilan kung bakit pinag-initan si Mocha doon ng mga media. Yung mula nung sinabi niyang bayaran ng mga media, prostitute ang media, aba, kaliwat kanan na ang bira ng media sa kanya. Kesyo nagpapakalat ng fake news, kesyo ganito, kesyo tumatanggap pa sumasahod ng ganito kalaki, kesyo ganire, kesyo ganon. Yan o. Marami silang hirit nun kay Mocha dahil sa binigay ng sinabi ni Mocha na prostitute sa mga animal na yan. Tapos, eto ginawa ni Vico. Kaya Vico, medyo mag-ready-ready ka na ha, kasi alam mo naman ng mga media pag nag-ano yan, pag nagkuntsabahan yan, naku po. Kakaiba ho yan magkuntsabahan, kaya ingat-ingat ka kasi ano yan, na pag-iinitan ka talaga. Kaya naku po, kaya medyo ingat-ingat ka. Hindi ako, eto ha, Vico, nahanga ako dun sa katapangan mo na binulgar mo yung ganyan. Ang problema lang dyan, tila nagpaparinig ho yung kampo nito ni Korina Sanchez, nakakasuhan ng libel. Eh, hindi naman po ligtas si Vico sa libel. So, tingnan natin kung makakasuhan siya, kung handa ba niyang harapin yun. At kasi pagka kinasuhan ka, libel, eh, papatunayan mo ngayon kung may ebidensya ka. Ha? At pag nalaman natin yan, hindi kasi, hindi natin alam. Baka naman may ebidensya si Vico Sotto, di ba? Baka naman may ebidensya na siya na talaga namang tumanggap. Although, again, wala pong masama doon ha. Sinasabi ni, dali, dali, mali yung word na walang masama. Walang illegal doon. Morally, maaring masama yan. Ako sa tingin ko masama yan. Especially pag sinama, kung kaya nga ang palusot nila lifestyle eh. Kasi naturalmente lang naman yung magi-sponsor ka to promote something, promotional of your company, walang problema doon. O lifestyle, to promote yourself. Kasi, eto nga eh, anong pinopromote ni Vizcaya doon sa interview? Nagpo-promote ba siya ng kumpanya niya? Usually kasi kung lifestyle yan, dapat nagpo-promote ng company. Oh, nagpo-promote ng product. May pinapromote bang product si Vizcaya at that time? I don't know kung pinromote niya ba yung, hindi ko napanood yan eh. Pinromote niya ba yung payong? O baka naman pinromote niya yung mga sasakyan niya. Hindi ko talaga alam. Kanya ba yung sasakyan na yon? Kumpanya ba yon?
Eh, yan yung sinasabi natin. Yan yung lifestyle. Pero, sabi nga, after niyang interview na yan, biglang tumakbo ng mayor. So, ibig sabihin, medyo, sorry Julius Babao, sabit yung sinasabi mong promotion niyan ng or yan ay lifestyle reporting. Medyo sablay yun. That's not lifestyle. Kasi biglang kumandidato. So, ibig sabihin, politika ho, di ba? Oh, ibig sabihin, merong hong kinaugnayan pagdating sa bayan. Yan yung medyo sablay para sa akin. Para sa akin po medyo sablay po yung ganong klaseng pangyayari. Di ba? Yung magpo-promote ka ng ganyan, hindi ako sang-ayon sa ganyan. Kahit legally wala pong pananagutan si Korina o di kaya si Julius Babao, legally wala pong pananagutan yon. Ulitin natin. Pero pagdating sa morally, it's just like if this is true, if ito pa alleged lang po ni Vico. If this is true, for me it is wrong. It's like selling your country para sa akin. Parang nagpabayad ka to promote someone na you do not know. To promote someone na tatakbo at hindi mo alam kung mangungurap o hindi mangungurap. Unless you're really convinced that person is really going to do his job. Oh. Ngayon, bigla ka niregaluhan, eh, perks mo na lang yun, bonus mo na lang yun, di ba? O dahil maganda yung pagkagawa mo. O kaya naman, siya nagbayad ng production. Pero kung dahil lang ikaw ay binigyan, tinanggap mo dahil para lang ma-promote, nako, delicate siya, hindi maganda yan. Kailangan siguraduhin mo. Hindi kasi, eto ha, bakit ba naungkat ito? Remember, the context of this ay yung pinangalanan ni Marcos na marami daw na natanggap na proyekto yung babae na yon, at yung mga proyekto na yon eh tila masyado o overprice. Doon sasabit ngayon yung babae kung sakasakaling mapatunayan ng gobyerno natin. Remember, it was Marcos na ano, <clears throat> sabi ko nga eh, di ko magets. Bakit ang daldal ni Marcos in naming the contractor? Yeah? Ano to, pinapangalanan mo para masira sila? O pinapangalanan mo para kasuhan sila kasi may problema?
Magkaiba yun eh. Di ba? Kasi maaaring pangalanan mo lang para masira lang sila. Kasi alam mo, uso ngayon yan sa gobyerno. Oh, maraming mga politiko ngayon na hinuli, sinira ang reputasyon dahil kakompetensya sa negosyo ng mga ilan mga opisyal sa gobyerno. Okay, nakita na natin yan, di ba? Yung kay Teves, kakompetensya sa gobyerno, tinalo. Oh. Kakompetensya naman sa pagsuporta, si Pastor Quiboloy, tinalo rin, binanatan din. Yan ang hilig ng gobyerno ngayon. At marami pa pong mga political persecution na nagaganap sa ating bayan. It is because may negosyo. Halimbawa na lang din yung Pogo. Pinersecute ng pinersecute yung Pogo. Akala mo mga seryoso. Yung mga tao, niwala naman, oo, mamasama yung Pogo. Talaga maraming crime na nakukumit yan. Hindi ako, against ako sa Pogo ha. Gusto ko mawala yun. Pumayag lang ako nung panahon ng pandemya because ang mga naglalaro lang nun, mga inchik po, hayaan mo sila maubos ang pera nila. Pero mula nung pagkatapos ng pandemya, ang naging biktima na ho, itong mga Pilipino, ayoko na po ng ganyan, di ba? At yun na nga, sumama ng sumama ang imahe ng Pogo. Tapos, nung tinanggal na yung Pogo, lumago naman yung Pigo, yung sa Pilipinas, di ba? Internal gaming yun eh. Sa Pilipinas naman. Ibig sabihin, tinanggal lang yung kakumpetensya ng mga intsik para yung mga mambabatas natin na o kaya mga government official natin na may negosyo ng gambling ay mamayagpag. That's what happened. Di ba? Dahil sa persecution na ginawa nila. Ngayon, ha? Ito yung hindi ko magets eh. Bakit pinapangalanan ni Marcos yung mga kontraktor? Eh, yan ba ay pinapangalanan niya kasi wala siyang pakinabang dun sa mga yon? O pinapangalanan niya yon dahil talagang galit siya at ididemanda niya kasi walang naidulot na maganda. O, ano sa tingin ninyo? O, hindi ako ha, nagtatanong lang ako sa inyo kasi nakakatakot talaga ngayon eh. Nakakatakot sa Pilipinas. Pagka ikaw nakalaban mo yung negosyo ng kalaban, delicates ka talaga. Oh. Kaya nga, eto ha, mga kababayan, pagdating mo dito sa kay hirit ni Vico Sotto, napakaganda ho. Sabi ko nga sa inyo, dalawang klase lang ng politiko sa Pilipinas eh. Ha? Dalawang klase lang ng politiko ngayon. Pero siyempre may umuusbong na yung pangatlo. Yung dalawang klase ng politiko na yun ay yung one, nangungurap, sila mismo yung nagnanakaw. O number two, alam nilang may nakawan pero hindi sila umiimik.
Oh, totoo, di ba? Pero at least ngayon, may umuusbong na yung pangatlo. Ano yung pangatlo na yon? Eh, yun po yung nagsasalita na. Ibig sabihin talagang umiimik na at sinasabi nilang ayaw na namin ito. Hindi tama ito. No, kaya nga di ba nag-warning, parang hindi naman warning yung sinabi ni Vico eh. Para sinasabi lang niya na hindi nyo ba alam kung bakit magbibigay ng 10 milyon yan? Di ba? Hindi nyo ba alam? Natatakbo yan, kaya yan nagbigay ng 1 milyon. Alam mo, matindi yun ha. Malupit talaga yung ganong klaseng banat ni Vico Sotto. Sabi ko nga, nakakatawa itong batang to. Sana hindi kainin ng sistema ito in the future. Meron tong future eh. No, after, halimbawa, after ni VP Sara Duterte, pwedeng si Yorme, di ba? Tapos after nito ni Yorme, o 6 na taon, pwedeng mga hindi ako ah. Kasi huwag niyo isipin, kasi alam mo meron tayong ano eh, meron tayong problema pagdating sa pananaw natin sa presidente. Ako nakita ko na to eh. Nung panahon na tumatakbo si Yorme, ah, bata pa yan. Oh, bata pa yan. Bakit ba? Required ka, hindi ako nagtatanong nga, required bang matanda ang presidente? <laughs> Kasi as far as I know, when, ewan ko ah, pagkaalala ko noon, bata pa naman si Lee Kuan Yew noon hanggang tumanda na, di ba? I mean, hindi po ba dapat ang ating binobotong presidente yung bata-bata para yung utak eh fresh pa? Di ba? Nagkataon lang na may magaling tayong matandang presidente na si Pangulong Duterte, pero halimbawa si VP Sara Duterte, baka yan ang dalihin sa kanya in the future. Sabi niya, bata pa yan, ngayon dapat iba pa. Hindi, alam mo, mukha lang bata si VP Sara Duterte. Kasi press eh, hindi nag-a-addict eh, di ba?